Naalala nyo ba yung pinsan ko?
Guys, yan, nagbablog na ako. Kasi alam niyo naman.
Guys, nagba-vlog din yung pinsan ko, kaya wag, pag may narinig din kayong ibang tao, pinsan ko yon. Wag na kayong matakot. Hanap nga pala ako ng bagong bahay.
Ang hirap naman magnakaw, guys. Matt!
Uy, anong vacant ka?
Dito, dito, oh, dito. Dito yung bahay ko. Diyan. Gagi ka ba?
Uy, wag.
Pumunta ka dito. Dito yung bahay ko.
Ay, saan ba bahay mo? Ay, nakita ko na.
Ayun ka, oh. Hindi ka pala yun.
And, ayan no.
Saan? Saan?
Gamit ka ako ng skateboard. Oy, nakita kita oh.
Di ako nakakasakyan.
Kala ko ikaw yun. Tignan mo, galing ko. Eh!
Part 2 na lang guys kung matatapos ng video kasi
Ito nga pala, naalala niyo ko guys. Kasama ko nga yung pinsan ko nag-vlog dati. Kaso hindi ko siya
hindi mo na ito matutuloy kasi wala nang laman guys.
masyado nakita. Joke lang guys, hindi to natutuloy to guys.
Guys, panoorin niyo palagi yung video ko ha. I-search nyo lang Ice Roblox Evil.
Brianna!
Kasi pag sinabi mo Roblox Evil, makakaroon ka na ng Robux, tsaka mag-link lang kayo sa bio ko. Pag nag 1,000 yung 1,000 followers na tayo, ay i-face reveal namin yung totoong face namin. Hindi namin to totoong face ha. Yung totoong face namin lang ha. Yan. Pag nag-follow na kayo sa akin, magpa-face reveal na talaga ako. Kung gusto nyo makasali, mag-follow na kayo! Basta kayo ay nakaka-han
Hinahanap ko nga pala yung pinsan ko, kaso hindi ko makita. Kanina pa ako nagfe-flex dito.
Yan guys. Puntahan natin yung pinsan ko guys. Alam niyo naman yun. Alam ko yung... Matt, pumunta ka dito sa ano.
Punta ka na lang sa swimming pool.
Pupuntahan ko yung pinsan ko. Ay pagtapos ko yung video ko.
Dito tayo nag-start ah. Swimming lang ko dito. Yun. Guys, dito nga pala kami nag-start. Uy.
Yan, nakikita niyo ba yung naka-black na pinsan ko?
Ako yan. Yung...
Siya yung pinsan ko, guys. Siya yung sinali niya ako noon sa vlog ko.
Yan. Siya yung pinakamabait ko na pinsan. Siya yung matalino. Tapos mapabait kaming dalawa. Kita niyo yan? Yan yun. Yan yung pinsan ko. Yan yung pinsan ko, guys. Alam niyo naman.
Malakas kami. Sundan mo nga pala ako, Brinix. Pumunta doon sa bahay ko.
Yan. Part 2 ko na lang ito matatapos, guys, ha. Part 2 ko na lang.
Susunod si Brinix.
Part 2 ko na lang to.
Sunod ka na, Brianna, Nicole.
Part 2 ko na lang to matatapos. Part 2 ko na lang to matatapos, guys. Basta sabihin ko sa inyo, mag-like, follow, and comment kayo. Sabihin nyo, evil comment. Tapos pag na-comment na kayo, makakasali na kayo, makakaroon kayo ng Robux. Part 2, bye-bye. I love you po. Yung nanonood sa akin, may chance sila para makasali. Bye-bye.
Nag-leave na nga yung pinsan ko at saka ako ay hindi pa rin nag-leave. So, goodbye!
Eh, paano?